Ah, hello guys, panibagong discovery po ito ni Frogman Makasta T V na magandang dagat. Oh, tingnan nyo po. Ito po, oh. Yan guys. Ayan guys, oh, ang ganda. Pakita ko sa inyo yung ano lugar. Ayan. Tingnan nyo po. Oh. Ayan oh. Ayan si pare diyan. Ayan. Oh. Guys, pakita ko po yung ganda oh. Hmm. Ito yung lugar, yung pinasukan namin dito guys. Ayan oh, pwede kang akyat dito. Ito yung akyatan, yung hagdan. Ito yung tinatawag na hagdan-hagdang palayan. Ah, oo. Ayan. Yun naman yung spot na pinag-ano namin ng tricycle namin. Ayan. Dito naman, pwede kang pumunta dito. Ah, wala naman sinabing bawal doon. Ah, kaya pwede kang pumasok dito sa kanila para makapunta ka sa dagat. Ngayon, kung wala ka naman pang cottage, ah, walang problema, maraming spot na pwedeng puntahan, no? Ayan, tsaka dito. Puntahan po natin guys para makita nyo po. Pwede ka dito, yan yung daan, no? Maganda dito. Oo, shout out. Shout out sa followers ni Frogman Makasta T V. Ayan, doon. Ayan, oh, doon, maganda doon. Ayan, oh. Kayo, may shout out ba kayo? <laughs> Yan, oh. Pre, baka may isa shoutout ka, pre. Wala, wala daw i-upload si pare natin. Yan, oh, maganda dito. Ito yung bagong spot sa mga naghahanap dyan ng ah, magandang inuman o wala kayong kasama dito. Kasi yung ibang lugar, crowded na. Ah, yung tulay, yun, oh. Saan na yun? Ayun. Yang tulay, yang tulay na yan, papuntang Taiwan. Shortcut po yan, pinapagawa ng mahal po natin presidente. Ayan guys. Yan guys, kung nakikita nyo po ito, napakagandang lugar. Dito lang po yan sa Bani. Hmm. Yan o, may yung followers natin. Hmm. Maganda dito. Yan o. Hmm. Doon. Yun yung barko ko. Yun yung barko ko na yun. Yun. Yun, sa akin yun.
Hmm. Kung naghahanap kayo ng spot na pwedeng pag-inuman, pwedeng pwede dito guys. Ayan oh. Oh. Oh, pakita natin, ikot natin dahan-dahan. Hmm. Napakaganda boy. Ayun, oh, maganda din doon oh. Ngayon boy, kung wala kang pera boy, dito ka sa ilalim boy. Yan oh. Lilim dyan boy. Doon naman boy, may mga store dyan boy, na pwede mong pagbilihan ng alak boy. Ngayon naman boy, kung may chicks ka boy, wala kang pang in boy, doon, pwede ka sa barko doon boy. Balik na po kami dahil uuwi na po kami. Yan, pinakita lang po namin yung lugar kung saan yung magandang spot. Mga naghahanap dyan ng spot. Oh, naku, dito lang po yan boy. So, mm, maganda yan dito. Mm. Mm, umagang kay ganda. I love you all mo ah. Pakita natin oh, yung spot natin doon na yung tricycle natin. Yun siya, zero. Mm. Parang drone yan boy. Oh. I-upload natin sa YouTube dyan boy. Magsawa kayo sa pagmumukha nyo mga boy. Ayan, naiwan pala natin si ano. Ayun, si King oh. Hmm. Hmm. May ahas pa. Hmm. Ayan na si King. Hmm. Yan yung spot. Hmm. Ayan oh. Yung daan. Uh. Uh. Uh, Bernak. Uh. Yun, maraming maraming salamat. Alis na po kami.